Ang social media ay isang pahayagan para sa mga chismis sa pangangalakal ng basketball, at ang isang kamakailan ay umuugong ang posibilidad ng isang Christian Standhardinger trade sa Rain or Shine Elasto Painters. Bagamat malamang na matagal na ang bulong-bulungan, ito ay isang kamangha-manghang senaryo na nagsasalita sa pilosopiya ng pagtuturo ni Yeng Guiao, at ang mga katotohanan ng market value ng isang superstar sa PBA. Sa ibabaw, ang isang Standhardinger to Rain or Shine na paglipat ay gumagawa ng isang tiyak na uri ng kahulugan. Si Coach Yeng Guiao ay isang kilalang tagapagtaguyod ng pagkakaroon ng isang nangingibabaw, higanteng malaking tao. Sa buong karera niya, pinalaki ni Guiao ang potensyal ng mga bruising center at power forward, para i-anchor ang kanyang opensa at depensa. Siya ay may kasaysayan ng pagbuo ng mga championship team sa paligid ng isang mabigat na frontline, tulad ng nakikita sa mga manlalaro tulad nina Asi Taulava, Enrico Villanueva, at kamakailan lamang, ang tandem nina Beau Belga at Raymond Almazan. Ang mga big man ay isang pundasyon ng kanyang sistema, at si Christian Standhardinger, malamang na siya ang magiging pinakamakapangyarihang puwersa sa liga. Ang walang humpay na enerhiya ni Standhardinger, malalakas na post moves, at husay sa pag-agaw ng mga rebound, ay akmang-akma para sa demanding, grind-it-out na estilo ng paglalaro ni Guiao at ng Rain or Shine. Mula sa isang pananaw sa basketball, ang akma ay halos napakahusay upang maging totoo. Si Standhardinger ay maaaring ang centerpiece na nawawala sa Rain or Shine, isang tunay na go-to guy na maaaring makakuha ng isang bucket sa post, at lumikha para sa kanyang mga kasamahan sa koponan. Agad nitong iaangat ang Elasto Painters sa isang top-tier contender. Gayunpaman, ang posibilidad ng kalakalan na ito ay maging isang katotohanan ay napakaliit, at ang lahat ay bumaba sa isang pangunahing kadahilanan. Si Standhardinger ay hindi lamang isang superstar, siya ay isang superstar na may mataas na sweldo. Nakita natin sa nakaraan na siya ay isang manlalaro na nauunawaan ang kanyang halaga, at naghahanap ng malaking sweldo, at sa magandang dahilan, nagde-deliver siya sa court. Ang Rain or Shine, sa kabilang banda, ay dating isang prangkisa na nagpapatakbo sa isang mas konserbatibong budget. Bagamat kilala sila sa mga matatalinong pangangalakal at sa pagbuo ng talento mula sa loob, hindi sila karaniwang nasa merkado para sa isang manlalaro na may pinakamataas na antas ng kontrata. Ang pagkuha kay Standhardinger ay mangangailangan ng isang makabuluhang pinansyal na pangako, isa na malamang na makagambala sa istruktura ng sweldo ng koponan, at potensyal na puwersahin silang makipaghiwalay sa iba pang mga pangunahing manlalaro, upang gawin itong gumana. Ang mga pinansyal na implikasyon lamang ay gumagawa ng bulong-bulungan, na isang mahirap na pill na lunukan para sa pamamahala ng Elasto Painters.
Sa huli, habang ang mga dahilan ng basketball para sa isang Standhardinger to Rain or Shine trade ay nakakahimok, ang mga pinansyal na katotohanan ng PBA ay ginagawa itong isang malayong posibilidad. Isang nakakatuwang chismis na talakayin sa social media, isang paano kung senaryo, na nagpapakita ng potensyal ng sistema ni Yeng Guiao at ang napakalawak na talento ni Standhardinger. Ngunit hanggang sa isang malaking pagbabago sa pampinansyal na tanawin ng liga, o isang biglaang pagbabago sa mga prioridad ng manlalaro, malamang na mananatili lamang iyon, isang bulong-bulungan. Kamakailan, kinuha ng Rain or Shine ang free agent na si Stanley Pringle.
Kamusta mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.